Ubusin na natin yung mga ulam na yan, ha? Maawa na kayo. Saan ka matanim? Ang pogi mo naman.
May interview ako.
May interview ka?
Kasama nila Belle Daza, Isabelle Daza, Paolo Bediones, sino pa ba yun? Sina Boss Toyo.
Yan. Ingat ka, good luck, kaya mo yan. Ako may work ako.
Sana kasama kita, mas gusto ko kasama kita. May hiya ako magsagot pag wala ka.
Hindi. Kaya mo yan. May work ako, di pwede. Good luck!
I love you.
Kiss na, bye-bye.
Kiss na.
Ingat kayo, bye-bye.
Bye-bye.
Galingan mo. Good luck.
Ay, glass ko.
So, eto na nga mga HubbyBees. Ma-interview ngayon si Hubby David at hindi ako kasama because meron ako mga meeting sa work and hindi ko alam kung anong kakainin namin ngayong dinner pero alam ko marami kaming tirang ulam. Tapos kumain din pala kami the other day ni Hubby David sa dampa. Alam ko may mga natira pang ulam doon sa dampa. So, siguro ang gagawin na lang namin ngayon is mag-uubos ng mga ulam namin. Sayang naman, 'di ba? Kasi wag magtapon ng biyaya. And kinuha na nga pala namin permanently si Tia Julie para kasama din ni Chogorio dito. Para din ano, mas maging mas malinis pa yung bahay namin at may katulong si Ate Rose kasi si Lindy nagfo-focus na rin sa mga office work niya. So wala siyang katulong kaya ang magiging kasama ni Ate Rose sa paglilinis ng bahay at pag-maintain ng bahay si Tia Julie. Nakita ko siya nasa garden. Tingnan natin. Nay, ano si Tia Julie? Tia Julie, kamusta garden natin? Hala, itong ating mga roses dito wala na.
Ay, kinakain ng uod.
Ay, ito oh. Hala, may uod.
Oo.
Anong gagawin natin?
Ito, kalbo.
Anong gagawin natin dyan, Tia Julie?
May sprayan.
Kaila, bibili tayo na pang spray? Saan nakakabili?
Oo, bubo.
Bibili ako. Anong tawag? Pang spray?
Oo, so yun sa pampatay ng uod.
Pampatay. Sige, hahanap tayo, ha?
Oh, wow.
Ay, marami ng bunga ang ating kamatis?
Oo.
Ala, tingnan natin. Si Tia Julie magaling din maghalaman eh. Sa bukid. Sanay na sanay si Tia Julie maghalaman sa bukid.
Kaya, binunot na namin yung okra tapos tinaniman na namin ulit. Na yung tiyo.
Ah, ganun ba yun? Hindi na ba yung matutubo pa ganun?
Oo. Pwede na. Oo, may talong dalawa.
Ay! Hala guys, oh, meron na kaming talong dalawa. Oh, isa. Ang laki na, isa.
Oo.
Tapos, sa pa isa, ito nakita ko may violet.
Yan.
Dalawa. Kakainin natin to at Tia Julie, ha? Pag namunga. At ang kamatis namin, guys.
Ang daming bunga.
Hitik na sa bunga. Ayan. Kaya lang ay may mga uod, no? Ay, ang dami ng bunga.
Ito, oo, may sir, tama.
May tama nga ito. Pero okay pa naman yata ito, Tia Julie.
Ay, oh.
Ang dami. Ang dami! Hala.
Tatlong uod ang natanggal ko dyan na kanina.
Tatlong uod na kung bibili tayo.
Lalaki.
Maghahanap ako pa. Eh, yung mga sili natin, pinuti na to, ano?
<laughs> Tingnan mo yung kangkong, tinanim na yung tiyo.
Yan. Ang kangkong?
Ayan.
O, nagtanong ng kangkong. Alam, may bulaklak.
Namulaklak na. Ay.
Kangkong ito?
Oo.
Ah, pwede pala. Akala ko sa tubig ang kangkong.
Ginamit. Oo.
Ayan. Alam mo, Lindy, magtanim ka dito ng ampalaya. Mas gusto ko yung ampalaya mo.
Ah, tanim na.
No? Kasi itong pipino namin, guys, wali. Hindi na Parang hindi masyadong gumanda. Ano yan? So, tataniman natin ng ano yan, ng ampalaya. Mas gusto ko yung ampalaya actually.
Opo.
Ate Rose, hindi tayo magluluto ngayon ha.
Opo, sir.
Mag-uubos tayo ng maraming pagkain.
Dami po natin ulam, sir, sa ref.
Mga tira-tira, di ba? Tapos kagabi, kumain kami sa dampa. Meron din dyan.
Opo, sir.
Kakainin daw ni Hubby David yung crabs. Tapos tayo mag-ubos na tayo, hindi tayo magluluto, ha?
Opo, sir.
Sige. Ano nga tawag natin sa ulam? Pangat na ulam.
Pangat po.
Di ba, pangatlong init nating ulam. Ayan. Tapos maghain ka na, kumain na tayo para maaga tayong matapos. Maaga rin kayong makapagpahinga.
Opo, sir.
Okay, let's go. So, kinuha ko itong mga laman ng ref namin. Actually, meron pa kaming tirang ulam kahapon ng lunch, no? Meron kaming chop suey. Ayan, chop suey. Ate Rose, kakainin, ubusin na natin ito kasi baka masira, sayang. Kasi dito sa bahay namin, ang instruction ko sa kanila lagi, pag may laman ng ulam, may laman na ulam ang ref, ubusin muna lahat ng ulam bago magluto ulit ng bago, di ba, Ate Rose? Kasi sayang, sayang ang pera, di ba, kung mapapanisan ka lang ng ulam.
Opo, sir.
Tapos kahapon, ayan, oh, ang dami namin inuwi. Ito, oh, crabs, galing dampa. Si Hubby David, talagang kanya to. Pinatake out talaga niya kasi alam niyo naman si Hubby David, favorite niya ay, tawag dito, crabs. Meron din natirang konting calamares. Lahat talaga pinapatake out namin pag kumakain kami sa labas kasi sayang, diba? Pwede pang kainin dito. At tapos meron din tayo ditong shrimp. O, yan. Di ba sarap itong shrimp na to?
Sarap po yun, sir.
Dampa. At saka itong, ano nga ito?
Parang ginataan po, sir.
Ay, crab din. So, yung, pinaseparate namin yung sabaw ng crab dun sa mga crab. Yan. Meron pa tayong embutido? Meron pa, no?
Meron pa po, sir.
Okay na rin natin yun para maubos na.
Okay po.
At meron pala nagbigay sa amin ng, hala, hindi ginawa ni Zen tong kanyang lalagyan.
Hindi po, sir.
Nakalimutan ilagay, nakakahiya. Ito nagbigay sa amin ng bilo-bilo.
Nakalimutan ko po isa.
Favorite ito ni Hubby David. Tinikman niyo na, Ate Rose?
Opo, sobrang sarap po, sir.
Hala, di ko pala dito kakainin ko may dessert. Bilo-bilo. O, yan, kompleto kami, di ba? O, kahit na hindi magluto today, no cooking for today's video, pero marami kami kakainin. Ate Rose, maghain ka na. Gutom na ako.
Opo, sir. Sila Sir David po, sir, dito po kakain.
Hindi, kasi nasa event si David tsaka si Chogorio. Hindi ko alam kung tayo munang kakain. Kung magutom sila, kung may ulam dyan, yun na lang kanilang ulam kung may tira pa tayo. <laughs> Alin, di kakain na tayo.
Wow.
Tira-tira ang ulam yan. Ito yung galing sa dampa kagabi. Kaya lang parang over, ano na, parang overcook yun.
<laughs>
Kasi ininit lang natin ngayon yan. Hindi tayo magluluto at maraming tirang ulam.
Marami pong ulam.
Yes, magtipid tayo at sayang ang pera. Di ba?
Opo.
O, kain tayo. Ate Julie, kain na. Si Tio Gorio at si David wala. Nasa event. Raynon, kumain na. Ano tinitimpla mo dyan, Raynon?
Watermelon.
Ano favorite mong flavor?
Calamansi.
Ng HubbyBees Collagen. O, diba? Calamansi. Ay, watermelon ka ngayon. Colin, hindi ka mag-HubbyBees?
Mamaya po.
Ikaw, Ate Rose.
Uminom na po ako.
Uminom ka na? Ate Julie, ikaw, HubbyBees. Ha? Inom na ikaw. O, kain na madami. Kain kayo madami. Let's go. Ubusin na natin yung mga ulam na yan, ha? Maawa na kayo. Para yun eh, baka masira lang, sayang.
Opo, sir.